Hello, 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 mga kagurang. Ayan, naghugas ako ng kamay, ha. Nagbula-bula ta, mga kagurang. Anyway, ako nga pala si Jose Pustanes, ang iyong kagurang OFW. Anyway, mga kagors, samahan niyo ako magluto ng sinabawang bula-bula. Hindi ko alam kung anong tawag sa lutong ito, no? So, salamat na lang po talaga sa aking sponsor for today's video. Talagang masarap ito. Ako ni siyang gitimplahan. Actually, timplado na ning kuan kaning baka. Kaning ground beef, timplado na siya. Pero ato lang po siyang timplahan pagamay kay ato man na siyang butangag sabaw og miswa. Diba? Mao ni gipangita sa ako ang mga alagang iring. <laughs> So, iyan, igisa lang natin sa bawang at sibuyas. So, ayan, igisa lang natin ating bawang at sibuyas. Ayan. Papula-pulahin lang natin, no? Ganyan lang, mga kagurang. Napakasimpleng luto, pero masarap. Kung meron kayong mga tira-tira dyan sa ref ninyo, gawa na lang natin ang paraan, di ba? Lalo na kami andito sa abroad at medyo tipid-tipid. Actually, super tipid na itong ginagawa kong ulam today kasi yung ground beef ko, yung customer ko nagbibigay ng kahon-kahon na ano na yung patty, yung sa pang mga beef burger. Yan, so ganyan ang drama. At lagyan natin ng sabaw. Ganyan lang. O, diba? O, pakuluin lang natin. So, ayan, mga kagurang, kulo-kulo na gyud siya. Ilunod na natin ang mga balls, di ba? Kani mga balls, lami jud kay ni mga balls, oy. Di ba? Habang nanood tayo ng mga balita from fresh from Philippines, Diyos ko, may lindol na naman. Panginoon ko, palayo lang intawon ang mga lindol-lindol intawon, Ginoo. Mga intawon tumahuman intawon amo ang pajag didto. O, tingnan niyo, mga kagurang, o, di ba? Managatas-gatas na siya. Butangan nato tuyo kay aron mamula-mula. Asin. Huwag lang masyadong maraming asin kasi may timpla na yung ating balls. <laughs> Ano ko siya, bitche na nagpapasarap din siya, no? <laughs> Ayan, Diyos ko, kumukulo-kulo na. O, diba? And of course, isunod na natin ang reyna ng kusina. Walang iba kundi si Miss Miswa. Di ba? Huwag niyo kalimutan ang pamintang durog kasi mas masarap talaga pag paminta, di ba? Nakakaiba ang lasa pag mayroon talaga siyang tinatawag na onion leek. Ganyan lang ang pagluto ng batchoy. <laughs> So, ganito pala ang batchoy. Batchoy ba to? Comment below, be, kung pwede ba itong matawag na batchoy. Taran, tikman na natin. Ito na yung ating sinabawan na meatballs. Pagkalami ah. Anyway, thank you. Salamat sa sponsor sa aking ground beef. Every time na nagpupunta. Napaka-generous from India. Thank you so much, sir. And of course, shout out din. Magpasalamat din ako sa Day Bigaon, kay Bigaon, Diyos ko. Day Cindy, Day Cindy 5, Diyos ko. Malingaw jud ko ani mga vlog, Day. Di ba bayot, Diyos ko. Daghan na kay kay tawag followers, Day, Diyos ko. Usa ko sa imong mga followers pero kaila pa ba ka nako, Day? Kita man tong kauban ng repatuli. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang po. Love you, Day Cindy. God bless. Ayan. Bye-bye. Anyway, thank you. Salamat sa sponsor sa aking ground beef. Every time na nagpupunta. Napaka-generous from India. Thank you so much, sir. And of course, shout out din. Magpasalamat din ako sa Day Bigaon, kay Bigaon, Diyos ko. Day Cindy, Day Cindy 5, Diyos ko. Malingaw jud ko ani mga vlog, Day. Di ba bayot, Diyos ko. Daghan na kay kay tawag followers, Day, Diyos ko. Usa ko sa imong mga followers pero kaila pa ba ka nako, Day? Kita man tong kauban ng repatuli. <laughs> Joke lang. Joke lang po. Love you, Day Cindy. God bless. Ayan. Bye-bye. Anyway, thank you. Salamat sa sponsor sa aking ground beef. Every time na nagpupunta. Napaka-generous from India. Thank you so much, sir. And of course, shout out din. Magpasalamat din ako sa Day Bigaon, kay Bigaon, Diyos ko. Day Cindy, Day Cindy 5, Diyos ko. Malingaw jud ko ani mga vlog, Day. Di ba bayot, Diyos ko. Daghan na kay kay tawag followers, Day, Diyos ko. Usa ko sa imong mga followers pero kaila pa ba ka nako, Day? Kita man tong kauban ng repatuli. <laughs> Joke lang. Joke lang po. Love you, Day Cindy. God bless. Ayan. Bye-bye. Anyway, thank you. Salamat sa sponsor sa aking ground beef. Every time na nagpupunta. Napaka-generous from India.
Thank you so much, sir. And of course, shout out din. Magpasalamat din ako sa Day Bigaon, kay Bigaon, Diyos ko. Day Cindy, Day Cindy 5, Diyos ko. Malingaw, Diyos ko, ani mga vlog, Day. Di ba, bayot, Diyos ko. Daghan na kay kay tawag followers, Day. Diyos ko, usa ko sa imong mga followers. Pero, kaila pa ba ka nako, Day? Kita man tong kauban ng nagpatuli. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang po. Love you, Day Cindy.